Napakaganda ng episode ng DonBelle dito. Talagang makikita mo, minamata lang tayo ng mga DonBelle. Mata sa mata, talagang madadala ka sa kanilang scene. This scene, thank you Bingo for always being there for Ling. She really needs someone who will comfort and calm her in this kind of situation. I love you, my Bingling. Napakaganda ng capture na to. Talagang makikita ang pag-aalala ni Bingo kay Ling. Dahil may trauma sa ganyan si Caroline, talagang makikita mo kung paano pakalmahin ni Bingo si Caroline. At sabi pa nga niya na hinga lang, hinga lang. Sabay tingin si Caroline kay Bingo at talagang hinatak niya paalis para hindi maalala ni Caroline ang nangyari noon sa kanya. At plus, napansin pa ng mga netizen na parang Mama Mary talaga ang mukha ni Belle Mariano dahil napakasarap niyang titigan.